Isang beses po, yung unang-unang beses ko yan na experience. Actually, hindi full eh. Na tumatatak sa'yo yung character mo. Una kasi, hindi naman ako introvert. Nung ginampanan ko yung Dead Kids, 7 months siguro akong naging introvert bago ako makaalis doon. Ang dami kong ginawang proseso, ang dami kong ginawang paraan para makaalis ako doon. Pangalawa, sa Lost Recipe, which is nagkaroon na din ako ng confusion sa ka-love team ko. Nagkaroon doon na tumaas yung depression level ko hanggang sa nauwi na sa disorder. Yun yung first talaga literal. Mabigat siya, pero sinasabi ko lang to, para alam din ng lahat na hindi talaga ganun kadali. Kasi pinapanindigan mo yung nararamdaman ng character mo eh. Meron ng iba, cut na, pero umiiyak pa rin. Hindi, para sa akin kasi para kami mga schizophrenic na alam niyo yung binabayaran para gumawa lang ng, oh, ito, gawin mo tong emosyon na to, gawin mo tong emosyon na yan. Hindi madaling tumalon, tumalon-talon ng emosyon, kung ano yung binild mong character para paniwalaan mo, makita ng nanonood na kapani-paniwala yun. Uy, nararamdaman niya talaga yun. Na paano magagawin yun kung hindi mo talaga nararamdaman yun sa sarili mo? Kung may love ka sa isang tao or sa sarili mo, nung ginagawa niya yung story, ano mo ba siya doon? Love of your life. Bakit hindi pwede maramdaman yun, di ba?